Si Inday Sara, pag nakita niyang supporter niya, bumababa agad ng sasakyan.
Yes.
Ganyan kabait si Inday Sara.
Kasi nag-ikot-ikot yan.
Kaya mga kaibigan natin dyan guys, no? Yan yung ating Vice President, no? Walang pakundangan. Sobrang bait po sa mga kababayan natin, no? Basta Inday Sara, ano pang hinihintay nyo? No, hindi nyo kayang i-impeach yan si Inday Sara, guys.
Likot ng kamera.
Hindi nyo kayang gibain ang mga Duterte. No? Ganyan sila kabagsik at kabait sa mamamayan. Mahal nila ang sambayanan ng Pilipinas. O, ano pa? Ano pang inyong ano dyan, inyong hinihintay? Suportahan natin ang mga Duterte guys. Yan yung ating dapat ito pa guys, ito pa
Dinumog na naman si Vice President Sara Duterte. Nagpakita na naman siya sa mga fans.
Pasay ang Pasay.
Ang likot ng kamera.
Ganyan karami. Taong bayan ang nag-aano dito.
Silip ko.
Ganyan karami.
Pag hinihina yan, babalikin mo. Babalikin mo yung mga rider. Hindi na babalik yan.
Ganyan po karami ang mga supporter ni Inday Sara, hindi lang sa INC guys. Sobrang dami.
Ano, babalik ka ba?
Inday Sara.
Nag-traffic.
Diba? Ayan na. Nagkagulo na si Inday Sara guys. Nagkagulo na sila.
Ano pa? Ano pang hinihintay nyo? Ganyan ka.
Hindi na makita si Vice President. Sa dami na ng tao. Ayun, ayun.
Sick.
Dinudumog na siya.
Kaya sa ating
Dinudumog talaga si Vice President. Kaya galit na galit tong mga buhaya sa kanya eh. Gustong mag-president. Alam nila hindi nila kayang tapatan si Vice President Sara Duterte.
Ano man yung mga iniisip ng ibang mga kababayan natin,
Nagnakaw pa si nanay ng halik kay Vice President Sara.
Tayong papayag na mawala si Inday Sara sa pwesto niya kasi si Inday Sara lang po yung